Toyota Lite Ace. Pwede na ikarga ang motor ko. Hindi na mahihirapan magkarga. Kasyang-kasya yung pang trail niya dito. Toyota Lite Ace. Mano-mano nga lang ang bintana. Pero may aircon naman siya. Yan guys. Pandalawahan. Kargahan ng pang trail at panghakot ng mga gamit sa bahay. Double purpose. Ayos. Malawak oh. Isa, dalawa, tatlo. Marami maikarga dito.
Okay na, no? Yung Toyota, ano, Toyota Yaris na, ano, GR nila. Yung two-door.
Sports car din ba yan?
Kinda. Yung 1.6, 1.360, 3,000, oo, 2.9.
2.9?
Hindi bagay sa akin, ano?
Oh. Parang, ano siya? Parang Wigo lang din.
Ha?
Parang Wigo. Bubulihin ka niyan sa kalsada.
Kaya yung ano,
Pang ano ka talaga.
Supra talaga ako.
Oo.
Supra tsaka Tourer.
Ano talagang gusto mo?
Supra.
Ito talaga.
So, by December, January, antayin nyo guys. I-release na yung bagong ano.
Ito guys, mamaya.
Pinagawa ko pa siya kanina eh.
Itong ano, dala namin mamaya ito pag-uwi.
Uy, hindi ah!
<laughs> Ikaw na masyado ka. <laughs> Kasi baka maunahan pa
Lilinisin pa yan.
kami ng iba. Yan. Baka mabili pa ng iba yan eh, yan. Kakargahan ng ano yun, pang trail saka pang out ng mga gamit. Iuwi na namin yun kasi mabili pa ng iba. Iisa na daw yung stock nun. Mga idol, abangan nyo na lang. Pang Toyota Silang.
Pero may nakapila po, hindi pa po na-allocate lang yung unit. Pero available po siya, ma'am, color white.
Ay, ay. Meron
Ah, wala po, ma'am. Matagal na po kami hindi nagkakaroon dito, mga isang taon na po mahigit.
Saan taon?
Yes po. Ayan, ma'am, yung Lite Ace po.
Alin yun?
Ang Supra.
Supra.
Opo.
Ito, like, so okay na to.
Opo. Dual SRS airbag po yan, ma'am. Pati passenger.
Manual tapos gasolina ano, sir?
Yes po, opo.
Tawag dito, to by Monday, yung payment, kailan makukuha sa inyo?
Ng light Ace po. Eto ma'am, pag available po ito, pwede nyo na po agad makuha pag na-pay po, po ng payment.
By Monday na lang? O Monday?
Ha? Uy, pa-schedule, paano mo? Pa-reserve mo na kung sakali.
Schedule na natin. Reserve ko na.
Sige po, ma'am. Opo.
Para kung ano, Monday.
Apo, sige po. Ano po ba ang cash transaction po?
Ay, kung pwedeng cash, pwedeng check.
Ah, ano lang po, ma'am, cash po. Kasi po pag check, pwede naman po check, ma'am.
3 days pa.
Opo, may clearing lang po.
3 days pa ba clearing muna bago makuha yung o pwede rin cash na lang.
Yes po. Opo, mas better, ma'am, kung o kaya ma'am, kung ita-transfer niyo po, may bank account naman po sila.
Ay, ayun na lang. Papatransfer ko na lang sa bangko.
Ah, yes po, ganun po. Opo, bigay ko po sa inyo, ma'am, yung ano, yung account number.
Tapos yung sa tourer natin, magpa-reserve na ako. Willing naman ako to wait.
Okay po, sige po.
Since ano pa ako eh, December pa.
December pa po. Saan ka nang galing dealer, ma'am?
No, actually, pinatawag ko lang yung bangko ko dito. Kay Miss Rain.
Ah, okay po.
Eh, wala pa.
Opo, opo.
Ay, may dumating yata silver. Ayoko ng silver.
Opo, opo. Yes, ma'am, may dumating nga.
Oo, may dumating silver.
Ma'am, di niyo po iikutan si Lite Ace.
Sige, naikutan na naman niya.
Ah, okay po. Sige po.
Eh, ikaw, try mo.
<laughs> Sir, pwede niyo sakyan, sir. Sige, sir, suot niyo lang po.
Ah, magkamagkadumi.
Chinelas na, sir. Okay lang po.
<laughs>
Pangkarga lang ng motor niya.
Naisod ba to? Ah, wala no.
Ah, okay po.
Hindi naisod ano.
Nagta-trail yan eh.
Na ano, sir?
Oo.
Na abante po yan. May ano po siya dyan.
Ah, ito.
Adjustment. Yan, sir. Ayan po. Anong motor, sir, ang kakarga mo dito?
Yung Kawasaki 300 na KLX, pang trail.
Ah, okay, sir. Opo.
Tsaka panghakot na rin ng gamit.
Apo.
<laughs> Okay naman, malawak naman eh.
Dating nag-endurance.
Laki nun, sir. Ang taas pa.
Hmm.
<laughs>
Nag-turn to ano.
Pinabubundok namin.
Apo. Actually, sir, kahit tatlo ata kasya dito.
Oo.
Nasa tingin ko tatlo.
Opo.
Okay. Sige.
Ayan, sir. Safe na rin siya, sir, kasi yung because of the airbag, tapos sobrang lamig pa ng aircon.
Oo.
Aircon na may aircon.
Ang stereo pa niyan, sir, Bluetooth.
Oo nga.
<laughs> Ah, okay po.
Inano ko na rin siya sa YouTube, eh. Pinanood ko rin yung mga review niya.
Opo, opo.
Kaya ano.
Kung may dadagdag pa po kayo, sir, pwede. Customizable naman po.
Oo, pwede na.
Sige, ma'am, bale, ang gagawin na lang po natin, ma'am, is mag-reservation po. Reservation po for Lite Ace.
Magkano for a reservation nito?
At least 20,000 dito, ma'am.
20,000.
Opo.
Then how about for the tourer?
Sa tourer, ma'am, 50,000 po. Opo.
Pwede ang reservation, ano, card.
Cash lang din po, ma'am, kasi wala po kami swipe dito.
Cash lang din.
Or ano po, online, ano po, deposit. Ah, hindi po nag-deposit.
Pero sige, cash na naman.
Wait lang po.